Hello, hello guys. Ito kung mapapansin nyo, ito ay kalamay yung bilog. Ang tawag ni- nila dito sa Bicol ay kalamay. Ayan. Tapos magluluto ako guys ng ano, sinukmani, yung tawag namin sa Quezon. Tapos nagsaing na rin ako ng malagkit na bigas. So sa iba, Biko ang tawag nila. Pero hindi ko alam kung ano pa ang tawag nila sa iba. So nilipat namin dito sa labas dahil uh, para maginhawa kasi mainit dun sa loob. Ito na, halo-halo lang hanggang sa lumapot. At nung lumapot na, ito na nga yung ginawa namin. Sinali na namin yung malagkit na kanin dito. Kasama ko na sa paghahalo yung mister ko.
Sama mo ako para trending.
Ayan na. Tapos, basta halo ka lang ng halo para ano, kumapit dun sa lahat ng, para masigurado natin na maka, kumapit sa
Oo, magte-trending 'pag sinama kita. Oh, hawakan mo.
Trabla yan pag.
lahat ng kanin yung matamis na nilagay natin. Ito na, nilipat ko na. Medyo marami to. Isang kilo to guys. Tapos kalahati nung, yun nga yung parang bao kanina. Sapat lang yung tamis niya. Wala, hindi, hindi na ako nagdagdag ng kahit anong asukal. Tapos dalawang buo na niyog ang kinayod ko. Apat lang na cup yung tubig. Tapos ito na po, kumuha lang kasi ako ng sauce para ilagay sa ibabaw. Ayan na.